Ang Tawag ng Kadiliman. Si Marga ay isang yaya sa isang mayamang pamilya sa isang tahimik ngunit malayong subdivision. Simula nang matanggap siya sa trabaho, mabilis niyang nakagaanan ng loob ang kanyang alagang si Ella, isang pitong taong gulang na batang mahiyain ngunit matalino. Sa loob ng anim na buwan, naging parte na ng kanyang buhay ang pangangalaga kay Ella. Mahilig silang magbasa ng kwento bago matulog at madalas nilang pag-usapan ang tungkol sa mga fairy tale at kwentong kababalaghan. Ngunit isang gabi, habang binabasa niya ang paboritong libro ni Ella sa kwarto ng bata, biglang tumunog ang telepono sa sala. Napatingin si Marga sa orasan. Alas diyes na ng gabi. Wala siyang inaasahang tawag, lalo na't nasa ibang bansa ang mga amo niya. Bahagya siyang nagdadalawang isip kung sasagutin ito, ngunit sa huli, lumabas siya ng kwarto at dahan-dahang dinampot ang telepono. Hello? Walang sagot. Tanging mabagal at mabigat na paghinga ang naririnig niya sa kabilang linya. Sino to? Tanong niya. Pilit pinapanatiling matatag ang kanyang boses. Maya-maya, isang malamig at pabulong na tinig ang narinig niya. Alam kong nag-iisa ka, Marga. Nanlalamig ang kanyang katawan.
Masarap bang alagaan ang isang batang inosente habang may isang taong lihim na nakamasid sa'yo sa bawat sandali?
Mabilis niyang ibinaba ang telepono. Napalunok siya at tumingin sa paligid. Tahimik ang buong bahay. Dali-dali siyang bumalik sa kwarto ni Ella. Napansin niyang mahimbing pa rin ang bata, kaya nagdesisyon siyang huwag na lang bigyang pansin ang nangyari. Baka prank call lang iyon, inisip niya. Kinabukasan, habang pinapaliguan niya si Ella, muling tumunog ang telepono sa sala. Nanginginig ang kanyang kamay habang dinampot ito. Hello? May katahimikan. Hanggang sa isang pabulong na tinig ang muling narinig niya.
Marga, ang saya mong panoorin habang nag-aalaga ka ng bata. Pero, paano kung isang araw magising kang wala na siya?
Muntik niyang mabitawan ang telepono. Anong ibig mong sabihin? Sino ka ba? Galit niyang tanong. Ngunit bago pa niya makuha ang sagot, biglang naputol ang linya. Dali-dali niyang siniguradong ligtas si Ella, saka isinara ang lahat ng pinto at bintana ng bahay. Hindi niya maintindihan kung bakit siya tinatakot ng hindi kilalang tumatawag. Mula noon, hindi na siya nakatulog ng maayos.
Palagi siyang may pakiramdam na may nagmamasid sa kanya sa bawat galaw niya. Isang gabi, habang nasa kusina siya upang uminom ng tubig, biglang sumayaw ang mga anino sa dingding. Parang may dumaan sa bintana, dahan-dahan siyang lumapit at sinilip ang labas. Wala siyang nakita. Ngunit naramdaman niyang parang may malamig na presensya sa paligid. Kasabay nito, tumunog muli ang telepono. Hindi na siya nag-atubili. Sinagot niya agad ito. "Ano ba ang kailangan mo sa akin?" Sigaw niya. Nanginginig na sa takot. May katahimikan. Hanggang sa may narinig siyang mahinang tawa.
Marga, ako ito.
"Pamilyar ang boses mo." "Nina?" Halos pabulong niyang tanong. Si Nina, ang kanyang matalik na kaibigan mula pagkabata, ang nag-iisang taong pinagkakatiwalaan niya noon. Pero nawala ito tatlong taon na ang nakalipas. "Bakit mo ginagawa ito sa akin?"
Dahil iniwan mo ako, Marga. Hindi mo man lang ako hinanap.
At biglang naputol ang linya. Kinabukasan, natanggap niya ang isang balitang nagpayanig sa kanya. Natagpuan ang katawan ni Nina sa isang abandonadong bahay malapit sa subdivision. Tatlong taon na itong patay. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, ang oras ng kanyang pagkamatay ay tumutugma sa unang beses na tumawag siya kay Marga. Napaurong si Marga. Hindi niya maintindihan. Paano siya nakakausap ni Nina kung matagal na pala itong patay? Sinubukan niyang burahin ang numero mula sa telepono, pero kahit anong gawin niya, palagi itong bumabalik. At mula noon, sa tuwing mag-isa siya sa gabi, may pagkakataong biglang tutunog ang telepono at naririnig niya ang pabulong na tinig na nagsasabing,
Marga, huwag mo akong kalimutan.